Ilang buwan ng kalbaryong tinitiis sa mga motoristang dumaraan sa kahabaan ng Quezon Avenue dahil sa traffic dulot ng ginagawang underpass. Sa pagbubukas nito, inaasahang maiibsan ang problema sa traffic sa naturang lugar. At live mula sa Quezon City, may report si Trisha Zafra. Trisha?
Jiggy, maghapon ngang naging mabigat pa rin ang daloy ng trapiko dito sa kahabaan ng Quezon Avenue sa Quezon City, lalo na kapag papalapit na sa intersection ng G. Araneta Avenue. Pero ayon sa DPWH, Jiggy, ay malapit nang masolusyonan ang suliraning ito ng ating mga motorista dahil sa susunod na linggo raw ay target na nilang buksan itong bagong gawang G. Araneta Underpass. Umaabot daw ng halos kalahating oras araw-araw ang nagugugol ng mga motorista, lalo na ang mga jeep na dito dumaraan makatawid lang ng Araneta Avenue. Ang matinding traffic, ubos oras na, ubos pasensya pa raw.
Nakakainis siyempre, ang traffic.
Sayang ang gasolina, mahal pa naman.
Inip na inip na tuloy ang mga motorista sa abot tanaw at bagong gawang underpass ng Quezon Avenue. May mga dekorasyon ng halaman sa Center Island. Maaga pa kanina ay bukas na rin ang mga ilaw sa mga poste sa kahabaan ng underpass. Ang mga motorista, kami tuloy ang unang tinatanong.
Kailan daw bubuksan?
Ngayong buwan ng Setyembre ang deadline ng DPWH para tapusin ang proyekto. Ayon sa project engineer na si Alison Lagunda, tapos na ang underpass. Ayon naman kay Engineer Danilo Idos, Project Director ng Urban Roads Project Office, target buksan ang underpass sa susunod na linggo. 403 million pesos ang ginugol para sa proyektong ito na sinimulan noong June 2011. Inaasahang iibsan ng underpass ang trapiko sa EDSA at Quezon Avenue. Di rin daw ito babahain dahil may tatlong submersible pumps sa underpass na makakasipsip ng mahigit 277 litro ng tubig kada segundo bawat isa. Kaya naman ang mga motorista may pakiusap.
Ay dapat i-open na nila.
Kung madadaanan niya, madaanan agad. Kasi ang hirap dito eh. Eh mula doon sa dulo, pahirapan.
Jiggy, kumpara kanina, no, medyo mas umunti na yung volume ng mga sasakyan dito sa may Quezon Ave, lalo na rito sa papalapit sa may G. Araneta Avenue intersection. Gayunman, Jiggy, mabagal pa rin o bumabagal pa rin yung daloy ng mga sasakyan o yung daloy ng trapiko pagdating sa portion na ito ng Quezon Avenue at ng G. Araneta Avenue dahil nagmimistulang embudo itong bahaging ito ng kalye para sa mga sasakyan na dumaraan dito. Jiggy.
Trisha, kung sinasabi ng DPWH at ng contractor na kumpleto, tapos na, ano na lang yung hinihintay nila para mabuksan talaga to underpass na to?
Ayon nga sa DPWH, Jiggy, ay kompleto na ito at tapos na tapos na. Naghihintay na lamang daw sila ng abiso mula sa Presidential Management Staff Office para magtakda ng schedule kung kailan bubuksan sa mga motorista itong underpass. Target nga raw ng DPWH na sa susunod na linggo ay mabuksan ito at mapakinabangan na ng ating mga motorista, Jiggy.
Maraming salamat, Trisha Zafra.